You know, what's up guys? <laughs> Yan, samahan niyo akong magtapon ng basura dito sa amin, Kapili, New Brunswick, Canada. Dito sa amin kasi may tatlong klase ang plastic ng pagtatapon ng basura dito. Yung kulay green, yan, yung sinusupot ko na yan is pang mga nabubulok yan. Kailangan hindi mo ilalagay yan sa mga ibang kulay. Kailangan green lang. Tapos yung mga hindi nabubulok naman, yan, kulay puti at kulay blue. Yung schedule namin yan is bali nung last week pa yan, January twenty-one to January twenty-seven. Tapos ang tapunan ng basura dito every Tuesday. Kaya sa January thirty, kukunin yung basura. Bali ngayon dito is January twenty-nine. Tapos next week naman kulay blue. Ganon, nagsasalitan lang. Pero yung mga, mga nabubulok, talagang naka-steady lang siya sa kulay green. Kaya yun, kailangan may color coding sa pagtatapon ng mga basura dito kasi sa trash bin mo, pag hindi yung kulay ngayon na naka-schedule, hindi nila kukunin. Kasi pag hindi mo, na pag hindi nila nakuha yan, matatambakan yan. Kaya yun, kailangan tama yung basura na ilalagay mo dun sa trash bin mo. Tapos yan, palabas na tayo at magsasapatos lang ako kasi medyo malamig. Pero nag-i-snow din siya, pero hindi siya ganun kalakas ang snow. Hindi katulad sa ibang province na malakas talagang snow. Dito, ngayong taon na to, hindi naman siya ganun kalakas ang snow dito. Nag-i-storm pero hindi siya ganun kakapal ng mga snow. Kaya yun, no, kung napapansin nyo, nag-i-snow pero mga flurries lang. Hindi siya yung talagang bagsak na bagsak yung snow. Hindi katulad sa ibang province ng Manitoba at mga Alberta, Saskatchewan, ganyan yata na sobrang kapal lang snow dyan. Tapos yan, tumatakbo na ako dyan kasi medyo malamig at nanunuot sa balat kasi nakapajama lang ako dyan. Medyo binibilisan ko na nga kasi medyo madulas pa yung daan dyan. Kaya yun, dito na tayo sa bahay. Kaya yun, sa susunod ulit. Bye! Buhay Canada!